Sa mga balita mula sa iba't ibang dako ng bansa, bigo pa rin matagpuan ang siyam na mangingisda na naiulat na nawawala sa karagatang sakop ng Panatag Shoal. Ayon sa P C G, may tumawag sa Coast Guard District Southern Tagalog na namataan nila ang isa sa mga mangingisda sa hilagang parte ng isla ng Cabra sa Occidental Mindoro. Ngunit nang kanila itong puntahan, wala umano silang nakita na isa sa mga mangingisda. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang mga otoridad sa paghahanap sa mga ito at nananawagan sa mga residente sa iba't ibang isla na iulat agad kung makita ang mga ito.
But we are verifying at tinitingnan namin kung uh, buhay sila. And anytime from now, and anytime now ay makakatanggap, ay hinintay lang namin yung report para malaman kung talagang nandun sila. Uh, nawala ito last week, reported to us, and uh, uh, nagkaroon ng search and rescue operations sa area na maaaring pinuntahan nila. Notice to mariner doon sa mga vessels traversing the area, and then nag-coastal uh, res- search and rescue rin yung mga tauhan namin.